Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, sa ating mga member, maraming salamat sa patuloy na pagmamahal at pagsuporta mga idol. Maraming salamat din kay Roman Villanueva at kay Madam Angie Agustin. Maraming salamat sa inyong dalawa sa magang uh, pa-birthday mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Naglilibot kasi ang mga ito doon sa kanilang mga palayan. May nasipat silang mga aswang. Kaya mabilis nilang sinusundan ang mga iyon hanggang sa pagdating doon sa kakahuyan. At saktong nakita nila ang ilaw ng sasakyan na sinasakyan nila ni Padre Mario. At agad nilang hinala na baka sa kanila nga iyon at tama nga sila sa kanilang hinala. Sasakyan nga iyon ng pari at saktong inaabangan naman sila ng mga aswang. At ang hinala naman nila ni Padre Mario na kaya umalis ang mga aswang dahil sa presensya ng mga taong naninirahan sa lugar ng Kalaha. Agad nawika nitong si Kapitan Ismail sa kanila. Kayo pala iyan, Isoy. Ba't napagabi kayo? Hindi ligtas ang aming lugar. Pagsapit ng gabi, tara na, sumunod kayo sa amin. At pagkatapos dahan-dahan na lamang na pinatakbo ng mga ito ang kanilang sinasakyan habang sumusunod naman doon sa grupo nila ni Kapitan Ismail. Makalipas ang ilang mga sandali, nang tuluyan ng makalabas ang mga ito doon sa kakahuyan, agad na bumungad sa kanilang paningin ang mga kabahayan na nandoon sa lugar. Nakikita kasi ng mga ito ang maraming ilaw ng mga lampara doon sa unahan.
Maaga pa kasi ang gabi, kaya nakasindi pa ang mga ilaw ng mga naninirahan doon. Samantalang sa kabilang banda ng lugar, nakikita naman nila ang malawak na taniman ng mga palay ng mga ito at mga mais. Ilang sandali, binabaybay na nila ang simentadong daan papasok doon sa mga kabahayan at nang makarating na ang mga ito, agad na dinala sina Padre Mario doon sa isang bahay na nandoon sa gilid ng palayan. Sa tabi naman nito, nandoon ang maliit na chapel na pagmimisahan nitong si Padre Mario sa mga darating na mga araw. Bukod sa kanila ni Carlo at Manong Isoy, pinasama na din doon ang kapatid nitong si Kapitan na si Ronron at ang pinsan nitong si Aling Naida para makatulong sa mga ito sa mga gawain. Itong si Aling Laida ang katulong sa mga gawain ng pari at mga pagluluto ng pagkain ng mga ito. Samantalang itong si Ronron naman ang katulong sa kanila sa pagbabantay doon sa lugar. Hindi kasi dapat na magpabaya ang mga ito kapag nalaman ng mga aswang na may pari sa kanilang lugar, baka magiging agresibo pa ang mga ito. Ngunit ang pangunahing pakay ng kapitan, ang grupong nasa loob mismo ng kanilang lugar, ang grupo ng mga kulto. Kapag malaman ng mga ito na may pari na sa kanilang bukirin, baka agad na gumawa pa ang mga ito ng mga pag-atake. Kilala nila ang ilan sa mga kabataan na nagiging kabilang na sa kultong iyon. Sinubukan na nilang kausapin ang mga ito at hikayatin na tumiwalag na sa samahan nilang iyon. Ngunit wala silang magagawa. Masyadong matitigas na ang mga ulo ng mga ito. At minsan pa nga, pati ang mga magulang ng mga ito, kinakampihan ang kanilang mga anak. Sinubukan na din nilang manmanan ang bawat kilos ng mga ito para mapag-alaman nila kung sino ang mga nasa likod ng grupong iyon. Ngunit sadyang napakasekreto ng kanilang samahan at natatakot din ang mga ito dahil kamuntikan na silang madisgrasya nang subukan nilang sundan ang ilan sa mga kabataan dahil inatake sila ng walang habas ng mga membro ng kulto. Kaya ngayon, sa pagdating nitong si Padre Mario, inaasahan nilang baka bumalik na ang kalooban ng mga ito sa Panginoon. Makalipas ang ilang mga minuto, matapos na maibigay ng grupo ng kapitan ang kanilang mga pangangailangan, nagpapaalam na din ang mga iyon. Naiwan naman ang dalawang bagong makakasama nila ni Padre Mario na sina Ronron at itong si Aling Naida.
At dahil maaga pa sa gabing iyon, nasa labas muna ang mga ito ng bahay, nakaupo doon sa upuan na gawa sa kawayan na nasa gilid lamang din ng palayan. Minanmanan muna ng mga ito at ninamnam ang sarap ng dapyo ng hangin at ang tanawin doon sa palibot. Maliwanag kasi ang sinag ng buwan sa mga pagkakataon na iyon, kaya naaninag pa rin ng mga ito ang buong paligid. Kasama nila doon itong si Ronron. Kinausap ito ni Padre Mario at nagtatanong ang pare sa buong kaganapan dito sa kanilang baryo. Agad naman na sinabi nitong si Ronron ang kanilang mga kinakaharap na problema. Ilang buwan na ang mga nakalipas tungkol sa mga aswang at tungkol doon sa grupo ng kulto na unti-unting sumisira na sa mga buhay ng kabataan sa kanilang lugar. Napabalita na kasing nasasangkot din ang mga ito sa ilang mga kaso ng pagnanakaw ng mga hayop tulad ng mga kambing, kalabaw at baka sa mga karatig ng mga bundok. At pati ang kanilang lugar mismo hindi din nakakaligtas sa kawalang hiya ng mga kabataan na ito. Hindi naman masabi nitong si Ronron kung sino talaga ang mga namumuno sa nasabing kulto. Ayon sa kanilang hinala, maaring dayo lamang ang mga iyon dito sa kanilang lugar at sa tingin nila mukhang wala sa kanilang baryo ang kanilang kuta. Maaring nasa kagubatan, ngunit natatakot naman ang mga ito na puntahan ang kagubatan. Baka kasi mapapahamak pa sila. Tanging mapupuntahan nila ang mga gilid ng kakahuyan at mga kakahuyan na malapit lamang doon sa kalsada. Pero doon sa mga masusukal na kagubatan, hindi pwede. Itong si Ronron, may kaalaman din ito sa pakikipaglaban. Kaya nga, laging kasama ito ng kapitan dahil nga sa karunungan nito at bukod pa, may tangan din itong mutya. Ngunit hindi nga lamang ganon kalakas. Gayon pa man, kung mano-manong labanan at kumbati lamang, hindi pa rin matatawaran ang kagalingan nito at lakas, lalo na kapag normal na tao lamang ang makakalaban. Ngunit gayon pa man, sobrang nag-iingat pa rin ito tungkol sa usapin sa mga kulto. Dahil unang-una nga, hindi pa nila alam ang tunay nilang mga kalaban. Kinabukasan, agad nang nagpahayag itong si Padre Mario tungkol sa kanilang binabalak na magkakaroon ng sunod-sunod na pagmimisa. Naghihikayat din ang mga ito na dapat na magkaroon sila ng pagpupulong at magtalaga ng hiwalay na grupo sa simbahan para magkakaroon sila ng mga aktibidades sa kanilang lugar. Sa tingin nitong si Padre Mario, makakatulong ang mga ito para bumalik ang tiwala ng mga ito sa Panginoon. Kaya sa umagang iyon, kasalukuyan ng pinupulong sila ng pari. Nandoon ang halos lahat ng mga nakatirang tao doon sa lugar na iyon. Kasama din sa mga nandoon ang mga namumuno sa kanilang barangay. Kasama din sa mga ito, siyempre itong si Kapitan Ismail. Ngunit may mga hindi pa rin dumalo sa ipinatawag na pagpupulong na iyon. Lalo na ang mga magulang ng mga kabataan na sumali na doon sa nasabing kulto. Kaya ang ginawa nitong si Padre Mario, matapos ang kanilang pagpupulong, nagpasama na ito kay Kapitan Ismail para puntahan ang mga bahay ng mga hindi dumalo sa kanyang ipinatawag na pulong. Kailangan niyang makausap ang mga ito at mahikayat na sumali sa kanilang grupo. Ngunit habang ginagawa nila ang mga ito, iilan doon sa mga pamilyang may anak na kasapi na ng grupo ng mga kulto, nagalit ang mga ito at ipinagtabuyan pa ang kanilang grupo. Ngunit sa isip nitong si Padre Mario, hindi sila susuko sa mga iyon. Kinabukasan, nagkakaroon agad ng misa ang pari. Tumulong naman ang kapitan para makadalo ang lahat ng mga taong naninirahan doon sa lugar. Ngunit tulad nung nagdaang gabi, nagmamatigas pa rin ang ibang mga pamilya. Ngunit gayon pa man, masaya pa rin itong si Padre Mario dahil sa mga sandaling iyon marami na din ang mga dumalo sa misa. Ngunit mabanaag mo pa rin sa mga ito ang pagdadalawang isip. Kaya sa hapon na iyon, nagbahay-bahay na itong si Padre Mario. Porsigido talaga ang pari na maibalik ang pagtitiwala ng mga taong ito sa Panginoon. Kinausap niya ang bawat pamilya at ipinaliwanag ang kahalagahan ng paniniwala ng Diyos at pananampalataya. Umabot ng gabi ang kanilang ginagawa at hindi pa nga sila nangangalahati sa mga pagkakataon na iyon. Nagpasya na muna ang mga ito na ipagbukas na naman ang kanilang mga gagawin. Masaya itong si Padre Mario dahil sa kanilang ginawa. Nakikita niyang nagkakaroon ng pag-asa ang bawat makakausap nila at nagpahayag ang mga ito na makatulong sa lumalaganap na problema nila doon sa kanilang lugar tungkol sa mga kulto. Mag-alas siyete na sa mga pagkakataon na iyon, kasama nitong si Padre Mario ang pamangkin na si Carlo at ang kanyang alalay na si Manong Isoy, kasama din ang isa pang katulong nila na si Ronron at ang kapitan. Sa mga oras na iyon, sobrang napakatahimik na ng buong lugar. Kadalasan kasi sa mga oras na ganito, wala nang lumalabas pa masyado ng kanilang mga kabahayan dahil nga sa takot ng mga ito tungkol doon sa mga gumagalang mga aswang at lalo na sa nasabing grupo ng kulto.
Tanging ilaw nilang dala ay ang mga sulo at ayon pa nitong si Kapitan Ismail, kinakailangan nilang magmamadali. Dalawang bisis na kasing may mga pangyayaring kamuntikan na mapapahamak ang mga iyon dahil sa nasabing grupo ng kulto. Hindi nila kasi inaasahan na mapagabi sa mga sandaling iyon dahil nakaplano na sana na sa pagsapit ng alas sais ng gabi babalik na mga ito. Ngunit hindi kasi napigilan ng mga ito ang kanilang mga ginagawa para sa kapakanan ng mga taong nandoon. Kaya iyon din ang dahilan na hindi naabisuhan nitong si Kapitan Ismail ang kanyang mga tanod na magpasama sana sa mga ito. Sa unang mga minuto, tahimik lang naman ang kanilang paglalakad hanggang sa sapitin nila ang unahan ng barangay hall. Malapit na ang mga ito doon sa chapel na tinitirhan nila ni Padre Mario. Ngunit sa bahaging iyon, medyo mayroong maraming taniman ng saging ang nandoon sa paligid at ang mga kabayan sa paligid naman nasa tatlong daang metro. Kaya bukod sa madilim, tahimik ay walang malapit na mga kabayan. Sa unahan naman ng kanilang kinaroroonan, nandoon at makikita na ang limang mga kabayan at kasama na doon ang bahay ng kapitan. Sa mga sandaling iyon, habang binaybay ng mga ito ang kadiliman sa gilid ng sagingan, dito na sila nakakarinig ng kakaibang mga tunog sa paligid. Pakiwari ng mga ito, nasa loob ng sagingan ang mga kaluskos na batid talaga nilang mukhang galing ito sa mga natatapakan na mga patay na dahon ng saging. Kaya hinala nilang may mga nilalang ang nasa kaloob-looban ng sagingan. Nakakaramdam na ng kakaibang presensya ang mga ito sa buong paligid. Kaya agad nawika nitong si Carlo sa kanyang tiyuhin na pari. Tiyo Mario, mag-iingat po tayo. Mukhang may mga kakaibang mga nilalang ang nasa paligid at mukhang tayo ang pakay ng mga ito. Agad na humanda ang kanilang grupo. Napamura din itong si Kapitan Ismail. Batay kasi sa kanilang mga naririnig, mukhang may mga kampo ng kadiliman talaga ang nasa paligid. Agad nang hinugot ng mga ito ang kanilang mga nakasuksok na mga itak sa kanilang mga tagiliran. At pagkatapos, dahan-dahan na ang kanilang pag-usad. Itong si Carlo, agad na hinugot na din ng bata ang kanyang daladalang plumingko at alam ng bata na hindi mga aswang ang nasa paligid ng sagingan. Hinala nito na maaring mga membro ang mga iyon ng nasabing mga kulto.
Mas delikado ang mga kulto, bukod kasi na may mga kaalaman ang mga ito sa aral sa kaliwa. Marunong pa ang mga ito sa ilang paraan ng pakikipaglaban at may gamit din ang mga ito na mga matatalas na mga bagay tulad ng mga tabak at itak. Kaya sobrang delikado ang mga ito. Itong si Ronron, pinili na nitong mauna sa kanilang hanay. Kahit na may hawak na mga itak kasi ang mga ito, mas nakakaramdam ang mga ito ng sobrang panginginig ng kanilang mga tuhod. Nasa hulihan naman itong si Carlo na tinapos na ang mga ginagawang usal at sa mga oras na iyon, malinaw nang nakikita nitong si Carlo ang kinaroroonan ng mga nilalang doon sa kalubluuban ng sagingan. Anim ang lahat na nakikita ng bata. Batid na nitong si Carlo na hindi talaga mga aswang ang mga ito, kundi mga membro ng kulto. Nasipat na din ng bata na may bitbit na mga armas ang mga ito. Ngunit hindi nga lamang mabatid nitong si Carlo kung anong uring mga matatalas na bagay ang hawak ng mga nilalang. Wika ng bata sa kanyang mga kasama. Magpapatuloy lamang kayo, Tiyo Mario, Kapitan. Nakikita ko na ang kanilang kinaroroonan at mababantayan ko ang kanilang mga galaw. Kaya napalingon itong si Kapitan Ismael kay Carlo. Kanina pa kasi nagtataka ang kapitan kung bakit kasama nila ang bata sa kanilang lakad. Alam naman nitong si Padre Mario na delikado ang kanilang lakad. Ngunit hindi nga lamang nagtanong itong si Kapitan dahil nga ang inaakala ni Kapitan Ismael na isa ito sa mga alalay ng pari at laging kasakasama sa lahat ng mga lakad. Ngunit nang magsalita ang bata ngayon, nagtataka na ang kapitan at napatitig ng makahulugan sa bata at pati na doon kay Padre Mario. Ngunit hindi nito magawang makapagtanong sa mga sandaling iyon dahil nasa gitna sila ng delikadong sitwasyon. Lumipas lamang ang mahigit sa limang minutong paglalakad ng mga ito. Biglang umarangkada ng takbo itong si Carlo na ikinagulat ng lahat, pati pa nga itong si Ronron nagulat sa ginawa nitong si Carlo. Ngunit nabatid na din agad dito ang dahilan. Alam niyang kumilos na ang kanilang mga naramdaman na mga nilalang na nasa loob ng sagingan. Kaya agad na pinatalas na din nitong si Carlo ang kanyang paningin at pakiramdam. Ilang segundo lamang ang mga nakalipas, agad nang nakita niya ang batang si Carlo na may inundayan na ito ng mga pagtaga. Kaya batid niyang napapalaban na ang kasama nilang bata. Maagap na sanang tatakbo itong si Ronron para tulungan ang batang si Carlo. Ngunit agad itong napayuko dahil biglang sumulpot ang dalawang mga nilalang sa kanyang gilid at agad na nagpakawala ng mga pagtagpas ang mga ito sa kanya. Kumikislap pa nga ang talim nito sa kadiliman. Gulat na gulat man sina Padre Mario. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kinakailangan nilang tumulong sa labanan dahil nalalagay din sa bingit ng kamatayan ang kanilang buhay ngayon. Agad na nasugatan nitong si Carlo ang isang membro ng kulto nang matamaan niya ito sa may balikat at dibdib. Nagulat din ang mga nilalang sa bilis ng bata na hindi nila inaasahan na ganon pala ito kaliksi. Agad na napapatras ang dalawa sa mga ito. Samantalang ang batang si Carlo, mabilis na umarangkada naman ito ng takbo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Ronron. Nandoon kasi ang apat na membro ng mga kulto na umatake sa kanyang mga kasamahan. Sa tingin ng bata kasi, nahirapan na ang mga ito sa pag-ilag sa mga ginagawang pag-atake ng mga kalaban nilang nilalang at kinakailangan ng mga ito ang kanyang madaliang pagtulong.